May pinapakuha si Boss D rito.
Lagay niyo yan doon sa truck. Saging, saging. Ay.
Nadali. Nadali dito yung mga ambulant vendor. Yung mga nandito sa may kanto. So nadali sila. Dangwa tayo ha, Dangwa.
Ayun, nakausapin niyo, yung team leader ay no.
Team leader po, kausapin nyo. Makiusap kayo.
Tapos yung ina-announce si chairman, yung special permit para from October twenty-four o October twenty-six hanggang uh, November two. Yung uh, special permit ng mga nagtitinda rito. Binibigyan sila ng parang uh, one by one na na pwesto sa bangketa para uh, ma-accommodate lang ng mga nabibili ng bulaklak para sa undas. Hindi kukunin yung uh, paninda, ang kukunin yung kariton. Kaya pinapababa nila Boss D yung mga paninda nila. Tapos uh, kukunin yung uh, kariton. Yun ang ano. Yun ang uh, order.
Kuya, baba mo yan paninda. Paninda, baba. Paninda po, baba.
Vlogger.
Yan, yung nakasama yung nakatayo na, tanggal na rin yan! Tanggal na rin yan! Tanggal na rin yan! Tanggalin niyo na rin yan!
Bababa niyo na rin yan. Bababa niyo na rin yan.
Ito mga ganitong ambulant vendor, yung mga ganyan, mga sniper, yan. Ano yan? Uh, yan yung mga hindi nagbabayad ng permit sa lungsod ng Maynila. So nakikinabang sila sa lungsod ng Maynila pero hindi sila nagbabayad ng permit.
O, yung ayaw baba, sasama ha. Pakibilis lang.
Ayaw rin yan. Ayaw. Ayaw.
Baba po, baba.
Sakay niyo na ron. Sakay niyo na, sakay niyo.
Bababa mo nga hindi.
Sakay niyo na.
Tama nyo na yan. Tama nyo na. Lahat.
Lahat.
Ay! Ano lang?
Lahat.
Hindi, ayaw niyo baba kasi.
Hindi, baba mo. Ba't ayaw mo baba? Sayang yan. Tulungan niyo magbaba doon, oh.
Pinapababa na ni Boss D, ayaw pa ibaba. Pati si Boss Mateo, pinapababa, ayaw ibaba eh. Mas madali sana ibaba. Okay, after natin sa Laong Laan, uh, Dangwa, dito naman tayo tumungo sa Manila North Cemetery.
Wala na yung lugawan.
Dahil na meron lang rorospondehan dito para may kukunin eh. Ito yung cremation. Yung labasan ng usok. Ah, yung parisan. Ako.
Hindi, bawasan mo na naman, bawasan mo na. Pero kaya ano.
Wala mga laman yan. Wala na.
Si Kuya nakapula kasi medyo sarcastic, sarcastic pa yung sagot eh. Sa sinasabi na baka kung pwede kumain muna daw sila. Kaya natanong ni Aris kung ano nirereklamo kasi nga sarcastic pa yung uh, sagot.
Abante na. Yung pagdadala niya, no?
Okay. Uh, isasakyan na yun ng uh, isang uh, membro ng uh, hawkers para dalhin doon sa opisina kasi as you guys naman, punong-puno na yung truck natin. Galing tayo doon sa may Dangwa. Eh ito naman, yung mga nakikita nyo nagtitinda ng bulaklak, kaya hindi sila inuhuli kasi meron silang special permit na tinatawag. Yung special permit, uh, yun yung uh, particular na dates kung saan allowed sila magtinda. Gaya ngayon, mag-uundas. So, pwede silang uh, magtinda dahil i-apply nila ng permit yun. Yun yung special permit. Yung special permit, magra-run from today, October twenty-four hanggang November two. Kasi nga dadagsa, inaasahan na dadagsa ang mga dadalaw sa North Cemetery. Siyempre, bibili dito lahat. Bibili ng mga bulaklak yung mga yon, siyempre. Para ma-accommodate naman yung mga gustong dumalaw. Kasi siyempre, kung uh, bibili ka ng bulaklak sa bahay nyo, tapos pupunta sila rito, eh, bit-bit nila yung bulaklak. Pero kung dito na sila bibili, at least malapit na sila sa North Cemetery, sa mahal nila sa buhay. Dahil yung bulaklak naman yan, hindi naman nila iuwi, di ba? Iiwan din nila yan doon sa puntod. So, yun. Okay, dito pa rin tayo sa North uh, Cemetery. Magkakaroon tayo ng update dito. Abangan nyo lang ha. Bibisitahin natin na itong North. Bisitahin natin yung mga sikat, mga popularidad na tao na nakahimlay dito sa North.
Ingat, long time no see na.